2 kilo mahigit tong niluto kong tinolang native, mga par. Kaya papadigwan ko yung aking kaibigan dahil gusto raw niya makaraman ng tinolang native. Kaya naman sinasandawan ko na siya at patitikman ko siya. Pararamanan ko ba siya sa Ilocano? Yan. Bibigay ko rin sa kanya yung tanglad, mga par. At syempre, bibigyan ko yan ng apat na pirasong hiwa ng native. Bali, kabababa lang kasi ng barko to, mga pare, kaya namiss niyang kumain ng tinolang manok. Eh, saktong-sakto na nagluto naman ako ng tinola. At saktong-sakto naman na namasyal dito sa aking tinitirahan. Kaya naman bibigyan ko siya ng tinola. Patitikimin ko siya, mga par, ng napakasarap na tinolang manok. At ayun nga, mga par, nag-request pa nga siya dahil kulang pa raw yung apat. Kaya naman babawasan ko pa kasi kulang daw yung apat. Pero dadagdagan ko yan, mga par. Ayan. Dadagdagan ko yan ng isa't kalahating hiwa para maging apat at kalahati. At yung mga par, iaabot ko na sa kanya. Parang reward ba? Reward. So ayun nga, natatawa pa siya dahil mainit daw, mga par. At syempre, ang kanyang major prize, ang ating inapoy. Inapoy. Kanin pala, mga par, kanin yan, mga par. Sa Ilocano kasi yan ay inapoy.
Maraming maraming salamat po sa pagbigay ng Pagkain.
pagkain. Iyo.
Good luck po. At papakainit. <laughs> Jabel!
Pagkatapos ko nga bigyan ng ulam ang aking kaibigan, mga par, ay syempre, magsasandok na rin ako ng aking ulam. Dahil ako'y nagugutom na rin at syempre para matikman na rin natin ang napakasarap nating ulam dahil ito ang pinakamasarap na tinolang native na ating titikman, mga par. Dahil galing pa yan sa farm, Farm of Asia. Hindi, joke lang, mga par. At syempre titikman na rin natin yan, par. At syempre lalagyan na muna natin ng payapa. Ay, titikman pala natin yung payapa, mga par, kung masarap ba talaga ang payapa na hinalo sa tinola. At ayun nga, mga par, talaga namang masarap. At syempre yung kanin, mga par, susubo rin natin yan dahil sinabawan natin yan na sabaw. Syempre tinola yan kaya may sabaw. At syempre ang kanyang batik kulang. Batik kulang yan, mga par, sa Ilocano. Napakalambot ng batik kulang, mga par. Batik kulang kasi ang tawag sa amin yan, mga par, kasi sa aming mga Ilocano. At ayun, mga par, tinikman ko na rin ang kanyang hita at talaga naman napakalambot. At syempre ang sabaw, mga par, manilaw-nilaw ang sabaw at ito na ang pinakamasarap na parte ng manok, mga par. Ang matagal ang pagkain nito, matagal. Kasi ito yung chicken feet, mga par. At syempre humigop na rin ako dyan ng sabaw. At ayun, mga par, kakainin ko na rin yung tanglad ay este, hindi pala, mga par, at hinigop ko na, mga par. At ayun, isa na lang ang natira. At syempre, titirahin ko na yan. Baka tirahin pa ng pusa dahil sayang naman kung hindi natin maubos itong ating ulam. Dahil kailangan natin ubusin to kasi sayang naman, baka mapanis lamang. Kaya yun lang, dun lang, mga par. Salamat.